Hoy, ate! Hoy, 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 si ate! Hoy, ate, sa'yo ba yan?
Kinuha ko sa butas.
Hoy, ate, magagalit talaga si mama. Ate, ano may pusa? Ipapasok pa sa kwarto, ate.
Huwag ka maingay, tatago ko nga eh.
Ate, mas kawawa yan kasi mamaya balikan ng nanay yan. Ang kulit-kulit mo, ah! Mama si ate! Mama! Ay, ano yan? Ay, si ate. Ay!
Kinuha ko si nanay.
Ate!
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya iwan.
Uy, si ate, ba't dinala mo yung nanay?
Tinanggap mo na yung pera, tago mo na lang yung nanay.
Andito kami ngayon sa probinsya. Grabe talaga yung ate ko. Nakapulot na naman ng pusa. Tignan niyo to. Hoy, ate! Hoy, hoy, hoy! Si ate! Ay, ay, kaki! Hoy, si ate!
Gagi na, nasa kanal, tanga.
Hoy, ate, sa'yo ba yan?
Kinuha ko sa butas. Hindi.
Hoy, ate, ba't ba dinala mo yan? Mamaya merong ano yan.
Kinuha ko sa butas, kawawa, tanga. O, tingnan mo.
Hoy, si ate naman.
Ay, sus, ay, sus.
Ay.
Ay, sus.
Hoy, ate, pagagalitan ka ni mama.
Mag-drive ka, bilisan mo, bilisan mo.
Ate, pagagalitan ka.
Bilisan mo! Sino ate? Puta! Mag-drive ka na, bilisan mo na. Ayan na, umiiyak na.
Tsaka ang bata niya, no?
Yuki, bilisan mo na. Mag-drive, natatakot na, oh.
Hoy, ate, ibalik mo dun yan. Babalikan ng nanay.
Yuki, mag-drive ka na. Bilis na.
Ate, alam mo ba kung ilang ano palang linggo y-
Putang.
A few moments later.
Uy, ate, magagalit talaga si mama. Ate, ano may pusa? Ipapasok pa sa kwarto, ate.
Huwag ka maingay, tatago ko nga eh.
Uy, si ate naman. Uy, ate, pangapagalitan tayo ni mama.
Mapapagalitan ko maingay ka.
Ate, ibaba. Ay, ate, huwag mo ilagay sa higaan muna. Ay, si ate, yung balahibo kasi. Ate, magagalit si mama. Alo, may ano ata sa ano yung balahibo.
Yuki, nakita mo ba kung gaano kawawa doon? Ikaw, pwede kitang iwan doon eh. Ito, hindi ko babalik doon.
Ate, mas kawawa yan kasi mamaya balikan ng nanay yan. Oh.
Walang nanay ako nakita.
Wala kang nanay na nakita pero babalikan yan kasi...
Yuki, nakita mo ba kung, kung gaano kadumi?
Ate, naghahanap kasi yung nanay niya ng ano. Naghahanap yung nanay niya ng pagkain.
Siya yung lumapit sa akin.
Siya yung lumapit kasi nga nagugutom na, hinahanap niya yung nanay niya.
Walang kasamang kapatid, walang kasamang nanay.
Uy, si ate naman, patay talaga tayo kay mama. Ayaw mo namang iayos. Ate, bahala ka, isusumbong na talaga kita kay mama.
Hmm, tuloy.
Susumbong talaga kita.
Tuloy, subukan mo.
Talaga, isusumbong kita. Bahala ka dyan.
Subukan mo.
Ayaw mo talaga. Susumbong kita. Mama! Sige, mama! Mama si ate! Ang kulit-kulit mo, ah! Mama si ate! Mama!
Pera, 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 pera.
Ay, ano yan?
Tulungan mo kay tago, ito mo tago.
Ay, eto lang pala. Ang daming pera.
Ikaw magtago, ano ba?
Alin? Ako magta... Alin yung itatago? Alin yung itatago?
Yung pusa, itago natin.
Ah, o sige. Saan ba natin ilalagay yan? Dami naman nito. May pang ano ako.
Palakihin muna natin.
Papalakihin natin.
Oo.
O, sige, tara. Amin na yan. Ako na muna mag-aalaga dyan. Yan.
Bili kang gatas dun sa labas.
Ah, ah, wait lang. Amin na siya.
Ang dumi.
Morning! Morning!
One eternity later.
Ay, si ate. Saan punta yun?
Uy, ate. Ay! Ate!
Hindi ko kaya. Hindi ko kaya iwan.
Uy, si ate, ba't dinala mo yung nanay?
Tinanggap mo na yung pera, tago mo na rin yung nanay. Wala ka ng choice.
<laughs> Uy, ate, mapapagalitan na tayo ni mama.
Tingnan mo, ang dumi. Walang may alaga dito, oh.
Binigyan mo ko ng pera para itago yung kuting, pero hindi para itahin yung, itago yung inahin.
Tinanggap mo na yung pera, wala ka ng choice. Itago na natin pareho. Alam nga namang iwan ko yung nanay doon.
Si ate, sabi mo kanina sa akin, walang nanay yan eh.
Para happy family sila. Tingnan mo, ang bait, oh!
Uy, si ate naman. Ampuni, hanapin mo na rin kaya yung tatay ng pusa.
Binigay niya. Ah, ikaw yata. Yuki, sige na, yaman na.
Si ate naman. Uy, ate, ang laki na masyado niyan.
Ah, ayan, gusto mo ba? Oh.
Eh, si ate! Mama, si ate!
Ba?
Sige, sige, sige.
Tingnan mo, kuha ko yung sampung libo, tas
Sampun libo lang yon. Kuting yon. Siyempre, pag nanay, kailangan twenty thousand na yan. Ano, ayaw mo ibigay.
parang nakakama naman yung
Mama, si ate!